Ang sabi niya kasi ay kung bakit sa dinami-dami ng tao, bakit yung ex niya pa ang mapapangasawa ko at kung paano siya umasta ay parang bitter siya. At anyway, yung anak pala ng ex ng boyfriend ko ay ninang ako, bali magkumare po kami. Tawagin na lang natin siyang Nina dahil ang gusto niyang ipamagat dito ay love moves in mysterious ways. Si Nina ay 30 years old na at wala siyang naging swerte sa lahat ng naging karelasyon niya. Kaya nagdesisyon siya na magjowa na lang ng afam. Naghintay siya ng 4 na taon para pumunta sa lugar nila yung afam na naging boyfriend niya. Pero sa 4 na taon ng kanyang paghihintay ay kahit minsan hindi siya napuntahan ng kanyang afam. Kaya nakipaghiwalay na lang si Nina sa kanyang boyfriend dahil sobrang naging demanding daw nito at controlling. 7 years ago may sinalihan si Nina na isang texter clan at meron siyang nakilalang isang lalaki na tawagin na lang nating Junjun. At nung panahon na sumali sa kanila si Junjun ay may boyfriend naman itong si Nina. Unang meeting pa lang nila ay naging crush niya na si Junjun pero naalala niya na may boyfriend siya na sobrang loyal. Hanggang sa dumating ang panahon na itong si Junjun ay nagkaroon din ng ibang girlfriend na member din ng texter clan nila. Pero nakakausap niya naman si Junjun at ang first impression daw sa kanya ay maldita at suplada. Aminado naman si Nina na confident siya pero hindi siya nagfi-feeling na maganda. Habang itong si Junjun ay sobrang naging habulin ng mga babae at ng iba pang gender dahil sobrang lakas ng appeal niya. Sobrang linis niya rin sa pananamit, laging mabango at maganda ang pangangatawan. Lumipas sa mga panahon si Junjun ay nagkaroon na ng dalawang girlfriend na member ng clan nila habang si Nina naman ay same pa rin ang kanyang boyfriend. At kahit kailan hindi sila nabigyan ng pagkakataon ni Junjun na makapag-usap ng silang dalawa lang. Lumipas pa ang ilang taon si Nina at ang kanyang boyfriend ay naghiwalay na, hindi na rin siya uma-attend ng mga meetings at gatherings ng clan. At hanggang ngayon naman ay active pa rin ang grupo nila sa clan pero hindi na ito bilang clan kundi bilang friendship na nabuo sa isang clan. Halos 5 taon pa ang lumipas ay nagdesisyon si Nina na umattend ng isang gathering nila sa clan. Dito na ulit sila nagkita ni Junjun at parehas na silang single nung mga panahon na to. Ito na rin ang pagkakataon na kauna-unahan silang nakapag-usap ng silang dalawa lang. Sobrang dami pala nilang similarities at ang lahat ng kanilang impression sa isa't isa ay mali pala. Pero pagkatapos ng gatherings na nangyari na yon ay wala na sila ulit communication. At last year lang ay inad ni Junjun si Nina sa Facebook. Excited naman si Nina na i-accept si Junjun. Nagka-chat silang dalawa pero palaging nawawala si Nina dahil sobrang tagal bago siya makareply. Minsan inaabot daw ito ng ilang araw bago siya makapag-message ulit kay Junjun. At merong isang kaibigan si Nina na naging kaibigan niya sa clan. Ang sabi sa kanya, bakit hindi mo subukang i-pursue si Junjun at subukan siya? At ito namang si Nina ay sumunod. Kinarir niya raw ang pagchat-chat kay Junjun hanggang sa naramdaman ni Junjun na parang may iba na. Bigla na lang siyang tinanong ni Junjun na kung may gusto ka ba sa akin at sumagot naman si Nina ng oo, type kita. Hanggang sa umamin na si Junjun na may gusto na rin pala ito sa kanya simula pa nung nagkita sila sa huling gathering. Matapos lang ang isang linggong panliligaw sa kanya ni Junjun ay sinagot na agad siya ni Nina pero isang buwan pa lang ang kanilang relasyon ay nagpropose na agad sa kanya si Junjun. Kaya ang nasa isip naman ni Nina ay bakit hindi ko tatanggapin ang inaalok niyang kasal, eh nasa tamang edad naman na kami. Umoo agad si Nina at At next year sa kanilang first year anniversary ang araw na balak nilang magpakasal na. Sa ngayon po, ang iniisip ko ay yung kaibigan namin sa clan, hindi nila alam na kami na ni Junjun. Never po kasi kaming nag-post sa social media regarding sa aming relationship. Ang pinag-aalala ko kasi ay baka kung anong isipin ng mga kaibigan namin. Kagaya na lang po ng ex ko na palagi nagpaparinig sa group chat namin na may gusto pa rin siya sa akin hanggang ngayon. Tapos yung ex ko na naghahabol sa akin ay kaibigan din po ni Junjun. At meron po akong nag-iisang kaibigan na may alam ng relasyon namin ni Junjun. Nagulat daw siya dahil hindi niya inaakala na magiging kami to the point na parang ang hirap tanggapin ng relasyon naming dalawa. Sa tingin niyo po ba kung ganyan ang magiging reaksyon ng mga kaibigan namin ay valid po ba yun? Okay lang ba na magpakasal kami kahit bago pa lang kami? Sobrang linaw naman ang intensyon ng boyfriend ko sa akin at naa-amaze talaga ako. At itong ex-girlfriend ni Junjun na naging kaibigan ko rin ay nag-react na kung bakit sa dinami-dami ng lalaki sa mundo ay bakit yung ex niya pa ang mapapangasawa ko. Magiging awkward lang daw ang lahat at ang reaksyon niya ay parang bitter siya. Binanggit ko naman ang lahat ng ito kay Junjun at ang sabi niya bakit hindi na lang daw asikasuhin ng ex niya ang sarili niyang pamilya. At anyway, ninang po ako ng anak ng ex ni Junjun. Ano po kaya ang maia-advise nyo sa problema ko? Hanggang dito na lang, Ate Charis! Alam nyo, sa ganitong kwento talaga ako nahihirapan kasi ba parang hindi ka pwedeng ma-inlove nang dahil lang sa ex siya ng kaibigan mo. Kasi nagmahal lang naman siya eh. Tapos ang iniisip ko, paano na lang kung sa akin nangyari to? Nagmahal ako ng tao na ex ng kaibigan ko. Paano na lang talaga kung sila yung meant to be tapos destined niya lang na maging ex siya ng kaibigan ni sender? Siguro para sa side na lang ng mga naging kaibigan mo na kung valid ba yung feelings nila na magulat sila sa relasyon yung dalawa. Masasabi ko sigurong oo dahil lahat naman ng feelings ay valid. At kagaya nga na sinabi mo kanina, hindi expect ng mga naging kaibigan mo na magiging kayo ni Junjun dahil hindi nila yon inaasahan. Mas maganda siguro kung irespeto mo na lang yung bawat opinion nila dahil hindi naman yun kabawasan ng pagkatao mo. Siguro para sa akin ito ay case-to-case basis. Dito naman kasi sa case nyo ay meron ng healing period dahil ilang taon na rin ang nakalipas. At isa pa, hindi mo naman siya inagaw, nagkataon lang na parehas na kayong single at nagkagustuhan kayo sa isa't isa. Pero kagaya na sinabi ng ex ni Junjun ay magiging awkward na ang lahat at asahan mo na na ganun talaga yung mangyayari. Hindi ko sinasabing masama na makipagrelasyon sa ex ng kaibigan mo. Ang masasabi ko lang ay masakit. Syempre bilang sa part din ng mga naging kaibigan mo na naging boyfriend si Junjun ay baka may kurot sa kanilang dibdib. Kaya kung maglaylo man sila sa friendship nyo ay hindi natin sila masisisi. Irespeto na lang din natin yung feelings nila dahil yon ay valid. At doon sa sinabi mo na kung umasta yung ex ni Junjun ay parang bitter siya. Para sa akin siguro hindi, at para mas maunawaan mo yung nararamdaman niya, subukan mong ilagay yung sarili mo sa katayuan niya. Kaya graduate ka na, Sasha Lucero, John Medrick Tumali, Angel Francisco at Kisha Relafie Dacan, Nicole Grace at Charlotte Canilas. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yan lang muna. Bye-bye!